Yo, what's up mga pards? Magandang umaga. Ngayon lang uli ako mag-video. Ilang araw din, siguro tatlong araw din ako di nag-upload eh. Basta kayo mga pards, Marge. What's up, what's up? May papakita lang ako sa inyo mga pards. Kung ano nangyari, bakit di ako nakapag-upload simula no, ah, nakarang araw, tatlong araw na ata, o apat. Ayun mga pards. May May three ngayon, two thousand twenty-five. Sabado. Oras five fifty-five ng umaga. Pero may araw na. Maliwanag na sa labas, may araw na. Yun nga yun. Pakita ko sa inyo yung yung hindi ako nakag-upload ng halos apat na araw dahil sa pagsabog ng wiring namin dito sa ano, sa poste, sa, sa ilalim ng lupa na hukay ng ano, ng wire ko dito papunta sa bahay. Yan. At yung sino yung, yung kapitbahay ko naggawa na di ako siningil, walang bayad. Uh, ayun yung ano niya. Pakita ko sa inyo, may kotse, may kotse yan. Abroad, abroad yan eh. Magaling mag-wiring. Saglit nga lang niyang winiring dito. Siguro ko kung tuloy-tuloy yung gawa niya, baka dalawang oras lang eh. Kasi nagtagal-tagal lang dahil bumili ako ng bumili ako ng wire dun sa hardware sa labasan. Pagdating ko dito, tapos na eh. Nahukay, nahukay na eh. Ako sana mag-uhukay nun. Mabilis lang nagawa. Eh, mga parts. Pwede ako nag-upload ng mga apat na araw din siguro. Yung magandang umaga sa inyo lahat. Ah, uh, yun. Mag-alas sais pa lang pero may araw na, maliwanag na. Alas siyete kasi mainit na eh. Ayun o. Wala pang tao yung kalsada. Alam, alas sais pa lang to. Pero isipin mo ano na eh. Nasa alas otso kasi may araw na yan. Maliwanag na. Ito yung kapitbahay ko na karating lang galing abroad doon, may kotse. Tapos siya lang ang gumawa ng ano niya, yung gate niya. Ayan ang gate niya, siya nagawa niya, no. Gawa lang niya yan, dalawang araw lang din. Mabilis magawa. Tapos nagkabit ng aircon, siya lang din nagkabit ng aircon niya. Mabilis. Siya lang nag-welding diyan, mabilis din mag-welding. Gan siya. Master sa mga ganyan, pag-welding, magkabit ng wiring kasi yun ang trabaho ata niya sa ibang bansa. Pagdating sa mga wiring, marunong siya. Welding.
Sabi nga niya, bago daw siya naka pag-abroad eh, nagtisda-tisda siya dito, limang, limang trabaho ang alam niya. Bakery, welding, tapos siya mag-welding, nag-kuwan din siya, trabaho na <laughs> siya ng pang-wiring-wiring ng bahay. Kaya, ma- kaya master din niya yung pagdugtong-dugtong eh, kahit na live dun, di siya natatakot eh. Hugot-hugot niya agad, simula doon sa may, pag sa, simula dyan sa may kontador, sumabog kasi yung kontador ko na yan. Putol dun sa ilalim. Yan, simula dyan sa may ano. Simula dito sa ko na yan, ground. Then, nandito sa loob pala, ang live wire pala nito, ng kontador na to, nandito sa loob ng ko na to, semento. Ito yung kontador ko. Tatlong araw din kami walang ilaw eh. Pinakabit niya lang din. Mabait talaga. Kasi isang gabi kami walang ilaw, sobrang init. Nalaman niya lang kinabukasan na wala kaming ilaw. Sabi niya, ah, kabitan kita. Magano ka, bili ka lang ng saksakan. Bumili ako ng saksakan, tapos yung pansaksak mismo sa saksakan, sa ano din, sinasaksak sa extension. Sa kanya pa yung kuwan, sa kanya pa yung solo-solo wire na ganito, na kulay black at saka blue. Sa kanya yun. Simula doon sa bahay, kabilang dito sa bahay din. Bumili ako ng saksakan lang na apat yung kayang may saksak na, no, para sa electric fan, T V at saka ilaw. Tat, apat na araw din ako pinakabit niya sa kanya eh. Sabi niya, gusto mo i-connect natin daw ng diretso doon sa bahay mo. Sabi ko, wag, baka dumating yung Meralco. Eh, pag nakitang dinirekta, baka magka-problema. Sabi niya, ayun nga, wag na lang, wag muna. So, yun, extension lang muna, simula doon sa bahay niya, sabi lang doon sa akin. Apat na araw din. Extension lang ang ginamit. Tapos kalaw na, ka, nang kalaw na nang nagawa namin to. Dito, dito yung, andito eh. Andito nakalibing sa ilalim yung P V C niya na live wire. Mula dito, dito. Dito, napail yan. Simula dito, yan. Katabi, katabi nitong tubig na to, yan. Okay na yan. Simula dito. Andito yung live wire niyan. Tapos dito, aakyat dito pataas. Nandito yung dugtungan. Siya nagdugtong niya. Wala lang, wala pang dalawang oras eh. Tapos niya eh. Tapos nang binabalik ko na yung kon sa kanya, binabalik ko na yung wire na pinahiram niya sa akin na mahaba. Hindi na rin niya, kaya, sa'yo na yan, sa'yo na lang. Biruin mo yun, siguro kung nasa forty ang, kasi maliit-liit lang nito ng konti eh. forty pesos o forty-five pesos din ang isang metro siguro nun. Kasi ito pala ganito kalaki, sixty-five pesos ang isang metro. Yun ang binili ko dito, dalawang metro lang eh. Sabi niya, bili ko lang dalawang metro. Idudugtong lang natin doon sa ano, sa ground. Kasi yung naputol yung live, ang ginawa niya, pinagpalit niya yung ground at saka live para kasi mas matibay daw to yung walang putol.
Mas matibay daw kaysa sa gagawin siyang live na may nadugtungan, delikado pag nababad sa tubig, nabasa. Kaya yun, yung ginawa niya. Yun din, yun din ang nagbigay sa akin ng ano, ng hollow block at saka yung buhangin na yan. At saka isang sakong masilya ata yun, pang masilya sa pader. Pampakinis ng pader para pag magpintura ka makinis. Yun. Tapos ako na nag ako na nagtabon nitong ano, tinabunan ko tong wiring ko dito. Ako na nag-ano yan. Lagay ng lupa simula dito. Ayan, ako na naglagay. Lagayan ko. Mabait yung tao. Sabi mo, magaling mo gumawa. Kasi sa sarili sasakyan niya yan eh. Bayad na daw niya yan pagbalik niya dito sa Pilipinas. Ay, alis na naman siya ngayong Lunes. Sabi niya. Hindi ito yung asawa niya at mga anak niya. Eh, sabi ko, akala ko titira na sila sa dito. Sabi ko, ah, titira na ba dito yung pamilya mo? Hindi pala, doon pa rin sa ano, sa Dasma titira sila. Iiwanan niya itong bahay dito. May mga gamit sila, may aircon. Sabi ko, dapat maano mo muna ng mga grills yan. Para mapadlakan mo dyan, ano. Kasi may mga magnanakaw daw pa daw dito pag ano, kasagsagan ng lakas ng ulan. Doon daw umatake yung mga magnanakaw eh. Sabi ko sa kanya, kailangan mong patibayin mo muna yan, man mo bakod at saka doon sa likod. Pero kahit paano naman doon sa likod, may ilaw naman kami doon, may ilaw ako eh. Sabi ko, lagyan mo lang din ng ilaw para nanakawin mo yung aircon mo doon, maririnig ko. <laughs> So kung may maglalagari doon, maririnig ko. Siyempre, pag may tao na doon mag flashlight doon sa kanila, takbuhan yun. Saka na, na ano, sa guard at saka sa pulis, tatawag. Mabait itong tao ito. Ako wala akong budget dito pang paggawa ngayon dahil sa estudyante, college si Davilon, tuition. Si Dalwin din, ganun din, magka-college na rin. Kaya matatagalan baka ilang taon pa <laughs> bago makapagpagawa dito kahit sa flooring lang. Wala talagang budget. Ah, itong kwan dito, di bali abroad siya eh. Ang laki ng sahod. Kaya nagawa niya agad, ilang buwan lang yun. Saglit lang. Buwan lang to, na paderan na agad na flooringan nila, paikot ng bahay. Nagawa na agad ng, ayun, ng gate, pati sa likod may gate. Ayan mga pards, magandang umaga sa inyo. May araw na naman, mainit na naman, maya maya mainit na yan. Ayan. Wala pang katao-tao kasi mag ano pa lang, yan, anong oras na ba? Ay, six oh seven na, alas sais siyete umaga. Pero parang ah, alas otso na. <laughs> Alas sais pa lang, pero parang alas otso na eh.
Ito nangyari kasi sa amin dito. Sumabog itong wiring namin dito, simula dito sa dugtungan na to, to. Mula dito hanggang dito doon sa may poste dito, yung lupa na to sa ilalim. Dito sa ilalim yung wiring pala nito. Dito sa ilalim. Tapos ito dito. Ito. Ito dito yung, kasi nagawa sila dito ng pader. Ito yung grounded. Tapos ito yung kontador ko dito sumabog. Putol pala yung wiring dito sa loob nito. Dito pala sa loob nito yung yung wiring ng dito sa bahay ko. Yung ginawa ng kapitbahay ko yung wiring namin. Mabait yung itong kapitbahay ko dito. Sila, sila nagawa. Ayan, ayan si kuya. <laughs> Ayan, sila nagawa ng ano, mabait ng kapitbahay ko. Sila nagawa ng wire ko dito. Ayun, yun yun mga pre. Mga parts. Yun yung naggawa sa akin ng ilaw dito yung kapitbahay ko. Walang bayad eh. Di, di niya ako siningil. Samantala yung kinukuha kong electrician, two thousand ng singil sa labor. Maliban pa sa bibili na bagong bagong wire papunta doon sa may poste, ayun, sa may kontador. sixty-five pa ang isang ano, isang metro ng ilalagay dito. Ayun, di yung gumawa dito ng kapitbahay ko kasi abroad yan eh. Magaling mag ano, mag-wiring. Pinabili lang niya ako ng dalawang metro lang na ano, tag sixty-five na wire. Tapos yan na nagkabit yan. Hinukay namin yan, bilis lang. Mula dito, sa bahay ito, dugtungan na to. Mula dyan. Kinabit niya yan hanggang doon sa may poste. Saglit lang niya dinugtong eh. Tapos katapos, bibigyan ko sana ng bayad, hindi niya tinanggap. Yan din yung nagbigay sa akin ng ano, ayun, buhangin. Bigyan ako ng buhangin, hollow block, tapos isang sakong semento, white cement. Swerte rin. Masilya yata yun, pang masilya sa pader. Para maging makinis ang pader mo, tapos mapinturahan. Yun, yun yun mga parts. Kaya malaking malaking tulong din yung ano, tsaka hindi niya ako siningil ng bayad sa pag-installation ng wire. Swerte.